Hello guys, ito yung lupa na bubungkalin ko kasi magtatanim ako ng Japanese radish saka Chinese cabbage. Yan ko itatanim guys kasi nagtubo na yung ano, tumubo na yung inano kong seedlings. Yan, nilinis ko na yan guys. Tinanggal ko yung isang puno ng talong kasi hindi siya, wala naman siyang bunga. At yan, binungkal ko guys kasi mataba dito ang ano guys, lupa. Lalo na pag nalagyan mo ng lagi ng abono. Yan, binubungkal ko kasi para anuhin ko yung ano, gilid, ah, gagawin kong may daanan siya para pag nagdilig ako, maglagay ng abono, mag-spray para sa insekto, may dadaanan ako. Ganyan no, nilagyan ko siya ng daanan kasi malaki kasi ano yan guys eh. Yung mga tanim yan guys is mga talong yan na malalaki, yung bilog. Yan ang talong dyan nakatanim noon, nung yung matandang Japanese pa ang nag-ano niyan, nag-alaga. Yan, binubungkal ko yan kay ano yan kasi lalagyan ko ng ano yan, abono yung lupa para sa sunod hindi na ako maglalagay pag tinanim ko na yung mga seedlings ko. Mga next week guys, itatanim ko na yung ano dyan. Itatanim ko na yung mga seedlings ko na Chinese cabbage saka radish. Yan, pinatag ko siya guys para pantay yung babaw. Pati yung ano, kabila. Sobrang init dito guys, pero malamig yung hangin kasi maglap malapit na yung winter. Yan, at saka yan, inabunuhan ko na guys para sa sunod, hindi na ako maglalagay ng abono. Yan ang ano ko dito guys. Hello guys, bumalik po ako ng pagkaraan ng isang linggo. Ito na po yung aking Chinese cabbage saka Japanese radish. Diyan ko po itatanim guys ang mga seedlings ko guys. Kaya no, inanuhan ko na ng tubig para medyo basa ang lupa pag nilagay ko yung seedlings. Yan, uh, iniisa-isa ko muna para pagkatapos yan eh, mas madali siyang itanim sa kanya-kanilang uh, pwesto. Yan, init dito guys pero malamig ang hangin. Yan pa, yan pa rin yung suot ko nung ano ako, nagbungkal ng lupa. Kasi ano, yan mang medyo ano sa init, protection sa init. Yan guys, yan yan ako. Inano ko yan mga ano yan, uh, Chinese cabbage. Yung una kong nilagay sa kabila ay yung ano yun, uh, Japanese radish. Yung malalaki na kasing laki ng braso ko yung iba. Pag na ano siya, pag naalagaan ng maayos. Sana pagdating ng ilang araw o buwan ay maganda sana ang tubo ng aking mga gulay kasi mahirap dito guys ang ano, mahirap ang walang gulay dito sa ano namin. Mahal ang mga gulay dito sa Africa. Kaya ito, nagtanim ako. Mahal yung talong yan. Talong ng ano, yung hapon na iniwan na umuwi na. Tanim niya yan. Yung bilog na malalaki.
Kaya yun, nagtiyaga kaming mag, ano, magtanim dito kasi mahal ang gulay dito. Mahal ang presyo ng kanilang gulay, lalo na pat, lalo na kung ang kulay mo ay puti. Mahal ang presyo nila pag puti ka. Yung kulay mo puti, pag parehas nila ang kulay, yung mga lokal dito is mura lang, pero pag puti ang bumibili ng mga kung ano-anong bilihin, mahal ang ano nila, presyo. Kaya mahirap dito magano, kailangan magtiyaga ka magano. Buti na lang eh, yung matandang Japanese is nag-iwan ng mga seedlings, mga, si, mga buto ng mga gulay para itanim dyan. Kaya yan, pinagtiyagaan kong anuhin yung mga gulay para naman mayroon kaming maaani at di na kami bibili sa grocery kasi mahal ang gulay dito sa grocery. Yan guys, malapit na ba akong matapos? Yan. Pinagbilisan ko kasi mainit guys. Medyo maano na init muna pero malamig naman yung hangin. Galing pa lang ako sa trabaho niyan guys. Dumiretso ako dyan sa garden ko para itanim ko yung mga seedlings ko kasi mataas na yung iba. Baka mabali pa, baka maano pa ng mga manok. Yan guys, natapos ko na rin ang pag, ano, paglalagay ng mga seedlings ko at yan, binasa ko siya ulit para mayroon namang ano yung mga gulay. May mga mabasa ang gulay. Sana all mabasa. Mabuti pa ang gulay, nabasaan. Ang nagdilig, hindi pa nabasaan. Ayan guys, tapos na po guys. Ayan po ang aking mga seedlings. Sana pagdating ng ilang araw o buwan o linggo para makaani kami ng Japanese radish saka Chinese cabbage sa darating na buwan kasi mahal ang gulay dito.